Sila ang dalawang batang babaeng navideohan yung bumawi sa mga buhay nila. Sila ang mag-best friend na sina Abby Williams, thirteen years old, and Libby German, fourteen years old. February thirteen, two thousand seventeen, dahil wala naman silang pasok, naisipan nilang maglakad-lakad doon sa may gubat malapit sa kanila. Sa paglalakad nila, dito nga sila makakarating sa isang lumang tulay kung saan mapapansin nga nilang may sumusunod sa kanila na vinidyohan naman agad ni Libby. Sa video, makikita nga natin yung lalaking sumusunod sa kanila na nakasombrero at blue na jacket at ito na nga yung huling makukuhaan nila. Makalipas ang ilang oras matapos nga silang hindi umuwi, napansin nga agad ng mga magulang nina Abby and Libby na nawawala sila, kaya naman sinimulan agad silang hanapin ng mga pulis. Inikot nga nila yung buong lugar nila, pati na nga yung gubat, pero wala ngang nakitang bakas nila Abby and Libby until kinabukasan on February fourteen, two thousand seventeen na makita nga nila sina Abby and Libby na wala ng mga buhay. Kita sila sa madilim na parte ng gubat kung saan parehas silang may ano sa may leeg. Sa pag-iimbestiga ng mga pulis, dito nga nila makikita yung cellphone ni Libby kung saan makikita nga nila yung video nung taong posibleng umatake sa kanilang dalawa. At ang mas nakakatakot pa nga dito, meron pa nga isang video kung saan may maririnig kang boses ng isang lalaki na ang sabi nga niya, down the hill, kung saan marahil pinababa nga niya sina Abby and Libby somewhere tsaka niya nga binawian ng buhay. Pero kahit na may video nga sila nung lalaking sumusunod nga kanila Abby and Libby, hindi rin to naging magandang lead sa mga pulis dahil hindi naman halos makita yung mukha nung sumusunod sa kanila. On July two thousand seventeen, nag-release din sila ng sketch ng posible na suspect pero wala din pinatunguhan to. Lumipas ang ilang taon dahil nga sa kakulangan sa ebidensya, walang naarestong suspect yung mga pulis until five years later. October twenty-six, two thousand twenty-two, inaresto ng mga pulis ang isang lalaking si Richard Allen, fifty-two years old. Ayon sa mga pulis, nalink daw nila tong si Richard dito sa may kaso nila Abby and Libby dahil meron nga silang nahanap na isang bala kung saan nga nawala sina Abby and Libby na konektado nga kay Richard. Bakit kamo ngayon lang nila nakonekta? Nitong two thousand twenty-two, nag-interview ulit yung mga pulis ng mga posibleng suspect at isa nga dito si Richard kung saan nung in-interview nga siya ng mga pulis, nakita sa bahay niya yung beng-beng na konektado nga doon sa balang nakita five years ago. Makalipas ang ilang araw na interrogation, umamin naman itong si Richard sa pag-atake kanila Abby and Libby na tumapos nga sa misteryo na to. Kwento ni Richard, sinundan at dinukot nga daw niya sina Abby and Libby at dinala nga sa isang parte ng gubat para pagsamantalahan daw, pero yun nga lang, may dumaang van kaya natakot siya, kaya nag-decide na lang siyang bawian sila ng buhay. Korte, nahatulan ng guilty si Richard at makukulong siya from ninety to one hundred thirty years. Sa ngayon, nilalaban ng abogado ni Richard na inosente nga daw itong si Richard at naapektuhan lang daw yung mental health nito nung nakakulong siya, kaya lang daw siya umamin. Ayon pa sa abogado ni Richard, wala naman daw witness na nakakitang si Richard daw talaga tong nasa video. Also, wala naman daw nahanap na fingerprint, D N A, or any forensic evidence na nagkokonekta nga kay Richard sa kaso na to.
Ngayon, masaya na lang daw yung pamilya nina Abby and Libby na kahit papaano, nakakuha na daw sila ng hustisya. Bago matapos yung video, dadagdag ko lang tong picture ni Richard bago siya nahuli. Ito ay picture ni Richard pero mapapansin nyo doon sa may likod, meron kang makikitang sketch ng isang wanted na tao. At yung sketch na yan ay yung sketch ng taong bumawi sa buhay nina Abby and Libby at walang nakakaalam na siya na pala yun.